I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil sa Kumu Live nga ni DONNY noong isang araw ay marami nga tayong nalaman na kung saan ay talagang ang paboritong hobby nga raw ni DONNY ay walang iba kundi ang holding hands while walking kasama itong si Belle Mariano. Dahil nga hindi magkasama ang DonBelle at katatapos nga lang ng kanilang taping, hindi nga sila magkasama ni Belle, ay spotted na naman na suot ni DONNY ang tali ng buhok na pagmamayari nga ni Belle Mariano at kung saan ay magka-chat pa sila habang nasa Kumu Live si DONNY. At narito nga ang video.
Di ba, Dons? Parang na to ah.
Ay, gusto ko rin pala batiin si Tali na kasama ni BELLE ngayon. <laughs>
Kasama ni BELLE ngayon?
Ay, hindi. Ibang Tali pala yun. <laughs>